Yo, what's up? SiRexmotovlog. Good morning, good morning, good morning, good morning mga katropa. For today's video mga katropa, tayo'y pupunta ng Tagaytay. Oh, kasama natin si Tropang Red, ayun oh. Ayan, gamit din niya si Pula. Alright. So, samahan nyo kami. Let's get it on! Maguyam, pa-shortcut ng shortcut ng Tagaytay mga katropa. Puntahan natin. Para ano. Alright, alright. Ngayon ay nasa ano tayo? Kahabaan ng MSR, Muntinlupa mga katropa. Magka-cut tayo dahil napakalayo ng ating biyahe, which is yung Tagaytay mga katropa. Oo. So, yun. Medyo, ayan oh, katropa natin oh. Ayan ang katropa natin si Red. Ayan oh. Napakaangas. Tayo'y mag-rides. Oo. So, medyo nangangapa pa siya. Tingnan lang natin. <laughs> Dahil syempre bago pa yan tayo ay nagti-testing sa kanyang ano. Teka, dito, sama ka rito. Sama natin si Uno. Uno.
Hindi ako nakahabol eh, nailang ako eh.
Oo nga, bakit? Umabol ka?
Habol ako.
Oo. There's a kamote there. Mapawis. Okay, very good yan. Very good. Yan oh. So, ayan, tinitesting natin yung kanyang ability sa driving skills. Alright. Yan.
Very good, very good. Tumitingin siya sa kanan. Tumitingin muna bago lumiko. Very good yan. Oh, ano lang tayo? Takbong chillax lang kasi di pa naman to expert yung driver na kasama nating tropa. Tropa. Mababanding lang tayo kasi ano to eh. Sawi. <laughs> Okay, okay. Okay, good. Ito na salamin mo ah. Tabingi. <laughs> Nakakatabingi ka. So mga katropa, no? Shoutout muna tayo habang malayo pa. Tapos kakat ulit tayo pagdating ng Carmona, doon tayo ulit mag-video, no? So shoutout muna natin mga katropa natin, sina Bilo. Yan, solid yan. Si Isabelo Limoico, katropang Bilo. Pare, shoutout sa'yo. Yan, si paring Mickey, shoutout pare. Si J4, JJ Motovlog. Alright. Yan, solid yan eh. Si Shimoto Rodriguez. Shoutout sa'yo, sir. Malapit na. Ating pupuntahan yung request mo, mga katropa. Katropang <coughs> Shimoto Rodriguez. <coughs> Excuse me po. <coughs> Alright. So, sino pa ba? J4 Motovlog. Alright. Ating puntahan yan. Diretso lang tayo. So, ating puntahan yan. Sino pa ba? Shoutout kay Jake Laos. Yan. Si Dennis Ray. Shoutout sa'yo, pare. Si ano? Si sino ba? Si Daniel Ubas. Alright. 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 Tayo.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. <laughs> Yes! Ang kaba ko, grabe. Sobra ang kaba ko eh. <laughs> Buti na lang busy sila. Oo.
Kailangan naka-neutral or window.
Naka-neutral ka dapat. Pero para ready ka, pwede naman primera.
Ah.
Oo. Bago pa. RB8 no, okay yan oh. Bago pa. Ayos. Ito luma na eh. <laughs> Pre. Medyo mabagal ang ating katropa. Ang galing ng checkpoint doon, no? Continuous tayo. Tayo ay ano, nasa Maguyam na mga katropa. Silang. Okay. So ito yung shortcut papuntang Tagaytay. Ang labas nito ay ano, Balinsasayao mga katropa. No? So diretso lang tayo. Kinat natin yan kanina. Ayan. Hindi tayo pwedeng magmadali. Maguyam Elementary School. Nasa kanan natin. Santa Rosa, Nuvali, LTI, Biñan. Diretso. Calax. Silang, tama. Silang pala. Hindi Indang. I'm sorry. Alright, so nandito tayo sa Barangay Maguyam, Silang, Cavite mga katropa. Oo. So continuation tayo, dire-diretso lang to. Tapos paglabas mo Aguinaldo Highway, yun yung ating tutumbukin. So di tayo makasingit mga katropa. Yan. Clear.
Alright. Alright, alright. So yun, nakikita naman natin ang ating katropa, Silang. So yun nga, kung pupunta kayo ng Tagaytay, sundan nyo lang yung ating video mga katropa. Kung hindi pa kayo nakakapunta rito, ito yung mga dinadaanan natin mga katropa. Ito yung mga dinadaanan natin. Ito ang daan na shortcut. Ngayon, kung ikaw ay pabalik-balik na rito, abay salamat sa iyo katropa. Tayo ay hindi eksperto sa daan, ano? Tayo ay nagsishare lang ng konti dahil nga may mga katropa tayong nagtatanong kung saan ang way. Alright. So diretso Silang proper, Mallorca Village, Cavite Light Industrial Park, nasa kaliwa natin. Kaliwa. Ayan. Cavite Light Industrial Park. Ito yon sa kaliwa natin. Yan mga yan, galing yan ng ano yan. Galing ng Tagaytay yon, mga nagbabike. So medyo malamig dito mga katropa. Ang ganda ng klima. So ang pupuntahan natin sa Tagaytay ay ang ano, Palace in the Sky. Punta tayo doon. Pero may entrance kasi ron eh. Oo. Tapos ano pa ba? Picnic Grove, yan. And then Mahogany. Yun yung bulaluhan sa Tagaytay na sikat. Talagang trending yan mga katropa. So abangan nyo.
Sorry, sorry, sorry.
Ha?
Sorry.
Hindi, ayos lang, ayos lang. Pag ano, habol ka na lang. Pero safe.
Naalangan eh, naalangan.
Pero dapat safe ka. Ha?
Naalangan nga din.
Oo. Habol ka pero safe. Yoo! Ay, ano, ang ganda ng dinadang tulay, oh. Saan kaya yun? Ganda na, oh. Ah, ayan yata yung Calax. Oh, no! Ow!
Kalak siguro yun mga katropa. Nalubak ako eh. Kaya nga buta nagulat ako oh. Ha? Sige lang, okay lang. MH Del Pilar. Poblacion. Kala ko naiwan ka na eh. Ha? Pinahinto ka? Ha? Pinahinto? Pinahinto ka? Ah. Ito na mga katropa ang Balinsasayaw. Ayan oh, dito na yon. Ayan. Ayan. Ayun pala, Balinsasayaw. So ayun na mga katropa, nandito na tayo sa Tagaytay. Ayan oh, yung sikat na rotonda. Ayan. Ang landmark ng Tagaytay City. Ayan. Rotonda. Pag kumaliwa tayo dyan, papunta tayo ng Palace in the Sky. Yung mansyon ng ano, ng Marcos sabi. Hindi ko alam kung totoo. Tapos pag kumana naman, yun yung papuntang Sugbo, yan, diretso na yun doon. So, yun. So, galing tayo doon. Napakababa, papaganon. Sa Dasma, Carmona, yan. Doon tayo galing. Okay. So, ayan ang ating katropa. Ayan, oh. Okay. Okay. Yung si Pula, oh. Angas talaga ni Pula, eh. Pula, oh. Angas, angas.
Ito, gamit natin si Uno. Nakasek. Uy, panis. Napakaangas. Ayan, oh. Tapos nakabusina yan. Nakabusina. Oy! Napakaangas. Ayan. Namumuti siya doon kasi ano eh. Hindi pa na punasan. So, yun lang mga katropa. Siguro nasundan nyo kung paano pumunta ng Tagaytay. Yun lang yung mga dadaanan nyo mga katropa. So hanggang dito na lang mga katropa. May dadagdag tayo mamaya yung pagpunta roon sa Palace in the Sky, which is hindi tayo makakapasok kasi may entrance. Wala tayong pera, tayo mahirap lang. Alright. Tapos sa kanan, yung mahogany yan, doon tayo mamaya kakain. So yun lang mga katropa. Kung nakarating kayo sa video na to, eh, huwag kalimutan mag-like kung nagustuhan mo. At kung hindi ka pa subscriber, ay huwag kalimutan mag-subscribe mga katropa. So, muli, maraming salamat. Ingat lagi. God bless. Vroom vroom. Tagaytay Highlands. Ayan. People's Park. Gusto mong kumain dito. Dito, yan. McDo. Tapos, meron pa rito sikat eh. Starbucks eh. So, ayan na mga katropa. Dito tayo sa Tagaytay. Hindi makita yung ano. Oh, nasa araw na eh. Hindi na makita. Ano, mga katropa natin, no. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. So, ayan mga katropa. Ayan, so katapos lang namin kumain dito sa Glendon Bulalo House. Ayan, oh. Glendon Bulalo House dito sa Mahogany. Mahogany Tagaytay Market, Beef Market. Alright.
So, yun. Yun lang, no? Masarap naman siya. Pero may nakainan kami dati eh. Doon yata sa dulo o gitna. Napakasarap eh. Pero ito masarap din naman. Oh. So, yun na nga. Yan. <laughs> So, yun na nga, no? Naway nagustuhan nyo ang aming video. Okay. So, yun lang. Maraming salamat. Ingat lagi. God bless.